Ay, gusto mo malaman kung para siya. Aya, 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 aya.
Ah, kasi pag ako yung ginaka.
Uy, Todeng.
Oh.
Todeng! Balik tayo sa Baguio.
Ano ba?
Ay, kumakatok. Balik tayo sa Baguio.
Kakauwi lang natin.
Pasok.
Diyos ko, maawa ka.
Pasok.
Ano ba yun?
Hoy! Nandun na pala kayo.
Ay.
Kakawin nyo lang. Hindi na ako na-miss.
Mm.
Sabi na ako na-miss.
Sakto lang.
Ikaw, hintay. Namiss mo kami.
Tapos ba kayo?
Namiss mo kami?
Oh, sobra!
Namiss mo kami.
Alam mo ba natutulog ako dito? Wala akong katabi. Walang mag-iingay, walang hihilik. Wala naman.
Ito, oh, grabe ko naman siya naghihilig.
Grabe ka naman sa amin. Parang perwisyo kami sa buhay mo ah.
Kamusta naman bakasyon niyo?
Ayan.
Parang perwisyo kami pag nandito kami ah.
Ayan.
Ay, wow. Takot mo magsalita ah.
Ayan.
Oh, ikaw pala saktan ah.
Ayan.
Uwi na lang ako.
Uwi na lang ako. Ikaw natira.
Malayo yung uwian mo sa umaga yun.
Ah, may dala pala kayo.
Di alam mo ba?
Bukas na lang. Mm.
Masabi ko sa'yo.
Mm.
May ginawa sila sa ano. May ginawa sila sa Baguio.
Ano?
Maglakad-lakad sila. Bakit? Ano yung isip mo? Basta si isip mo ah.
Hoy! Yaba ng ano niyo ah.
Ay, alam mo ba, Day? Alam mo ba, Day?
Mm.
Tanong mo saan tayo nagpunta kahapon?
Saan? Kaya punta hapon?
Sa red hotline.
Ha?
Red.
Hotline. Red hotline.
Ay!
Red hotline? Sa ano sa...
Day, di ba nakita yung mga my day namin?
Hindi, paano mga busy ako sa trabaho eh.
Ay, wala na.
Oh.
Kinisensya mo naman kami.
Ako na magagawa ng effects. Uh,
Kinisensya naman kami bigla sa sinabi mo.
Hindi ko pa nga ako.
Nagtrabaho din naman kami.
Oo nga. Kasi di ba umalis ka din?
Mm.
Nauna ka umalis sa amin bago kami umalis. Di ka na namin.
Hoy, oo nga.
Hindi niyo naman kasi sinabi sa akin na aalis kayo.
Ay, hindi naman namin alam kasi binigla lang din kami ni
Ayan.
O nga, hindi ko nga
Ayan.
Kuya.
alam.
Ayan.
Oo nga, hindi rin namin alam.
Oh.
Biglaan lang din yun sa amin.
Oh, ano?
Mm.
Ganun kasi lagi niyo ako iniwan eh.
Kasi na-cancel pala yung taping.
Mm-mm.
Pa- Kailan daw yung taping?
Hindi ko, ay, hindi ko alam.
Sabihin,
Kaya ako parang ano yung mga bata kasi di ba ngayon lang sila nagka-time.
Nasaya naman kayo doon.
kaya nga, ang saya, day.
Masaya.
Ang masaya ba kayo na wala ako habang wala ako?
eh ako, may tape, may taping, may taping din ako eh.
Mm.
Masaya nga, mas masaya pala pag wala ka.
Ayan.
Ay, ganun ba?
Mm-mm. Ito, ganyan-ganyan, pero siya yung talagang, ah, ano, naku, na-miss.
Yun na miss ko si Inday.
Mm.
Kunyari lang si Bessang.
Miss kita, Day.
Pero di ko na miss yan.
Miss kita.
Alam mo ba, may sinasabi sa'yo yan doon.
Ano?
Mm.
Likot-likot mo daw matulog.
Ako pa nga nakasabi na ano eh.
Ayan.
Bakit ba na, naka, nakatabi na ba kita sa tulugan?
Tinatabihan mo ko sa gabi eh.
Magkatabi si Be, magkatabi si Bessang natulog, tsaka si Togo.
Ha?
Mm.
Ah, ano nangyari?
Naranasan niya yung naranasan mo.
Ayan.
Ano ba?
Nasiko sa mukha.
Oh, nasiko!
Mm.
Ganyan na yung walang hiya to pag nakaano eh. Kung hindi nasiko, nagaganon yung...
Di ba Bessang, nasiko ka sa mukha?
Oo. Matulis pa naman yung braso niyan.
Oo.
At least, at least, at least di ako maingay.
Magkatabi yung dalawa.
Ayan.
Bakit maingay ba ako matulog? Hindi katulad dito. Baboy matulog.
Hoy, bakit ah? Bakit?
Parang baboy ba?
Ay, buti na. Ay, alam no, di, di na lang ako magstorya. Mabuti na lang pag natutulog ako, tahimik ako.
Kasi,
Eh, wow! Nahihiya ako sa'yo. Ako yung katabi mo.
alam mo, usapan.
Pag nabira to.
Usapang tulog.
Parang patay matulog, nakaganon.
Alam mo usapan tulog?
Ano?
Usapan tulog ah.
Wala pang tulog.
Si Adeng ang pinakamasarap ang tulog, tsaka si Togo.
Bakit? Nagkatabi ba?
Magkatabi sila pero hindi sila nagdidikit.
Um, tapos, ano,
Nagkakahiyaan pa rin sila.
Alam mo kung bakit?
ano? Oh.
Mm-mm.
Siya yung nasa gitna, kaya nga nasiko siya eh.
Ganyan, ganyan lang sila. Ganyan lang.
Ba't di mo na hinayaan? Dapat hinayaan mo na lang ang dalawa.
Eh, bawal pa. Bata pa sila eh.
Ay, bawal. Ay, bata pa.
Oo.
Tsaka alam namin yung mga dapat namin gawin.
Mm-mm.
So, nasa stage pa lang tayo ng manliligaw kayo, magpakipot kayo. Hindi yung pag sinabing nanligaw eh, ay naku, wag kayong...
Oo. Ay, gusto mo malaman kung paano sila magyakap sa ano? Gusto mo malaman kung paano sila, kung paano nila sinusubukan magyakap sa La Union?
Wag mo isama, wag mo isama.
Ganito, hawakan mo. Ganito, oh. Sige, hawakan mo.
Ay, kala ko <laughs> hawakan ko yun.
Sige, ganito, ganito sila magyakap sa La Union. Ganyan. Oh, sige, yakap.
Ah.
Mm. Oh, deng.
Mm.
Wala, ganyan. May, mm, may ganyan.
Ganyan kayong tatlo?
Nakaganyan ako.
Nakaganyan siya sa gitna.
Wow. Pwede ba ako sali?
Mm. Ay, hindi. Pang tatluhan lang. Ganun. Hindi pa, hindi pa sila pwede mag...
Fix na yung 3.
Hindi sila pwede mag ano, yakap pa.
Ay, durog na durog yung cellphone ko.
Kasi ay mo, bigat-bigat ko!
Wala naman sinasabi mo.
Teka lang, teka lang.
Mm.
Ilang araw kayo nawawala dito?
Nawawala ba sila?
Tatlo.
Hindi, tatlong araw kayo.
Apat!
Apat. Lahat ng gamit dito nilinis ko.
Oh, nang
Oy.
Nilinis ko lahat yan.
pagbalik mo ba, marumi?
Tignan mo nga yan.
Ay, hindi sa amin
Hindi,
Ay, hindi sa atin.
yan.
hindi, hindi. Hindi naman ako na... Ang gusto ko lang, asan yung... Ang tawag dito?
Ano yung pasalubong?
Pakas.
Pasalubong. Yun yung gusto ko.
Naku.
Ayun lang, hindi kami nakababa ng ba.
Eh, rin nga, maganda chika. Kanina naka-outfit pa kaming lahat.
O, tapos?
Naka-outfit kami.
Ay, nak.
Kasagulat kami. Kumana na si ate. Pa- Papunta na kami ng Marcos, ano, Marcos Highway. Pauwi na agad kami.
Bakit ano nangyari?
Wala, uwi na.
Ay, mga...
Akala namin gagala pa.
Oo.
Kaya lahat ng mga suot namin tumutunog, mga sapatos namin, mga nagtutunogan.
Kasi bago lahat yung shoes namin.
Lahat bago.
Wow. Tapos, wala eh.
Ayun.
Di na tuloy.
Oh.
Tagam ninyo.
Ano yun?
Ano yun?
Wala lang.
Taga.
Merias eh. Mga lagan man.
Mga lag.
Ano mga lagan?
Ano ba yan, Day?
Mas maganda pa rito magbisaya na kayo makakaintindihan eh.
Baka nagmumura ka day ah.
Hindi yan mura. Pag naiintindihan ng mga Bisaya, yan. Hindi yan mura.
Pero ano sa nakikita mo sa kanila, meron ba sila parang pinagbagong dalawa? Parang blooming kasi sila. Ako tingin ko sa kanila, nag-blooming sila ngayon eh.
Ay, oo, to, tingin ko nga din sa kanila. Kayo na ba?
Blooming ano? Iba talaga.
Hindi pa, Day.
Pero ako dahil saksi ako, nagliligawan sila talaga sa ano, sa Baguio. <laughs> May alaga ka pala ka, no?
Talagang na.
Nagliligawan noon, nagliligawan talaga kami sa Baguio. Alam mo ba nangyari?
Ayan.
Alam mo nangyari?
Hindi, bakit pa? Andun ba ako?
Diyos ka, buti na lang nandun si Bessang sa lahat ng
Ayan.
Ah, bakit?
pinuntahan namin.
Mm.
Oh, bakit ba?
Iniwanan ako.
Mm.
Ini ay, ayan.
Ayun.
Yung ano ito?
Oh.
Ayan, sinasabi ko sa'yo.
Saan?
Ay!
Saan tayo?
Oh, oh.
Saan yun?
Mm.
Correct.
Magra-rides kami. Ang dami namin gusto sa kay Adeng.
Oh. Oh.
Ayaw nung isa.
Eh, syempre, malululain ako eh.
Ayaw niya.
Ano?
Malululain.
Ano malulolo?
Di ba pagka ganun, titiisin mo yun eh.
Ano malul?
Malululain.
Ano ba yan?
Yung malulula.
Kunyari na, eh, yung, uh, tear of hirings.
Fear of heights.
Oh, eh dapat na pinayagan mo na lang, hindi naman ikaw sasama.
Ayan.
Ay!
Hindi sinasama nga namin ang problema nga ayaw niya. O, di ba, dahil pag gusto mo talaga isang tao,
Ah. Ako din, ganun din ako eh. Pag nasa tuktok, ay Diyos ko, akong kinaan, mahugawas gid tanan.
ano na na?
Nagpe-freestyle ka na.
Hindi, ano tawag doon? Yung ano, yung, ah, tawag doon?
Ferris wheel.
Ferris wheel. Whale, ano whale?
Ferris wheel.
May loan.
Ferris wheel.
Oh, Ferris wheel, oo.
Oh, alam ko, hindi. Bago, sige.
Di ba paikot-ikot yan?
Oh.
Pa, pa, pag ano na ba?
Hindi, ngayon, ang takbo na niya pag ganun. Bilog na, pag ganun.
Hindi, yung pag ganun talaga. Ah.
Namiss ka talaga namin. Sige na, yumakap ka na kay Ate Adeng mo.
Eh!
<laughs> Hindi, totoo. Sobrang namiss ka namin.
Ah, Ayaw sa bagay.
Iniisip ka namin, mami at maya.
Hindi, pinag-usapan kasi namin na pag dumating ka nga, hindi ka namin papansinin muna.
Oo, bibisiti ka lang namin.
Oh, pinansin niyo agad ako ah.
Dapat kaya hindi.
Hindi, ibig sabihin, hindi yung masayang masaya. Oh.
Ay, kaya pala ka na para kayo.
Oo, hindi ka nga namin kaya tiisin.
Akala, akala ko kasi, pagpasok ko dito, pagod ka pagod.
Huwag kang mag-alala. Alam mo ba, pagdating na pagdating ko, nakita kong wala ka.
Oh.
Oh, ano?
Hiningi, umakyat ako ng mangga, day!
Ano?
Oh, para lang sa'yo.
Wow!
Ang daming
Kaya nga gusto,
Uma- umakyat siya
mangga dyan!
kaya nga mahal na mahal ko to sa ate Adel.
sa mangga. Alam mo ba gaano kalaki mangga? Ganito.
Ganun ba?
Tumagayan.
Eh, sa mangga siya umakyat eh. Hindi sa puno.
Huwag mo ginaganyan si Inday.
Ayan.
Huwag mo ginaganyan.
Ikaw nagsabi nun.
Oh.
Kambal ni Ading yan.
Pinaliwanag ko lang. Sabi mo, umakyat ka sa mangga. O, yung mangga
Specific ka.
Alam mo kasi Togo, amin ko na sa'yo, di ba, bago ka tumira dito sa Bagok House, silang dalawa yung close na laging magkaaway.
na bro, ganyan.
Oh, tumabi ka dyan.
Sila, <laughs> sila yung close talaga na laging magkaaway.
Tumabi ka dyan.
<laughs> Literal.
Oh, tang, mm, nakayakap na naman siya.
Ayan. Pero close sila, hindi, hindi, hindi na matatagalan pag wala isa't isa.
Ayoko talaga kasi niyayakap ako. Ayan na!
Aya, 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 nag-walk out.
Ayan na nga kasi pag ako niyakap.
Asoy, si Romani Wawa, si Baby Love namin na pogi na ayan na!
Huwag mo naman angkinin lahat.
Ay! Ay!
Baby love.
Baby love.
Baby love daw.
Baby love. Uy, si ito na.
Togo, matampuhin na yan mo siya.
Diyos ko, man ako magyangko na si ate ko iwang ani tanan. Dali.
Ano?
Iwang ani tanan, dali.
Kasi magsalita ah.
Ganun talaga mga Bisaya.
oh, sige na. Eto na to. Ikaw na mag-sis.
One, two, three.